Good morning po mga ka-day off. Sa pinagpalang araw at magandang umaga. Narito na nga pala tayo sa arko ng Cabading, Barangay San Jose, Antipolo City. Samahan nyo ang aming adventure ngayong araw na to ng aking kabady. Naitutuklasin na naman tayo isang magandang falls dito sa San Joseph, Sitio San Joseph. Yan. Abang-abang na lang sa ating adventure. Yan yung arko. Lulusong kami ron sa Boso-Boso, tapos kakaliwa kami sa Old Boso-Boso. Dito kami ngayon sa ano, dito natin simulan ng vlog natin. Ito, papuntang Pitong Bukawi yan. Ayan. Doon tayo galing sa kabila. Ayan. Ito yung kabady natin, bumibili ng almusal. Ayan ang baon. Okay, abang na lang. Kita-kita na tayo mamaya. Ano nga pala ngayon, Lunes, alas siyete na ng umaga. Nag-ride out tayo ron, mga alas singko na. Ayan, daming riders ngayon, no? Mga ano, holiday kasi ngayon, yan, daming bikers. Ayan. Shoutout sa mga bikers. Ride safe sa inyo. Okay, kita-kita tayo mamaya. Welcome back mga ka-day off. Narito tayo sa Barangay San Jose. Kung saan, ito yung papuntang ano, Bunsuran Falls dito. Yan, papuntang Bunsuran Falls yan, papuntang Mount Poro. Nagpunta tayo dyan nung nakaraan. Okay naman yung tubig, malabo nga lang. So, bali dito tayo. Punta tayo ng Sitio San Joseph. Dito, papunta ng ano, Isiro. Doon, yan. Bumili lang tayo ng ano, ng baon. Kasi baka mawala na yung bike natin, si Mountain Peak. Kasi ito yung bike ni Marcelo, yung kabady natin. Ayun siya, ayan. Okay, balikan ko pag nandun na tayo sa ano. Malapit na tayo. Time check, eight twenty na mga ka-day off. Narito na tayo sa ano, arko ng ano, Sitio San Joseph. Dito na natin umpisan yung ano natin, adventure. Simula rito siguro yung falls na pupuntahan natin, malapit na siguro, mga kalahating oras na lang. Yan, tatandaan nyo yung arko na to dito sa Sitio San Joseph na yan. Yan. Dito na napupuntang Isiro Falls, tapos puntang ano, uh, Tarias Falls, dito rin daan yan. Bali, aahon kayo dyan, napakalupit yan. At pagkatapos ng ahon dyan, dito na arko na, okay? Balikan ko kayo pag nandun na tayo sa ano, papasok ng ano, uh, falls, okay? Kasama nga pala natin ating kabady, ayun, yung kabady natin, ayun. Yun, yung kabady natin, yan. Okay? Samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw na to. Tuklasin natin ang falls, kung maganda nga naman yung falls na yun. Ang tinatawag nga pala yung Barriowin. Dito sa ano, San Joseph. Malapit lang daw yun dito. Okay?
Mula dun sa arko ng San, Sitio San Joseph, five minutes, lusong. Tapos ito makita nyo ito, yung daanan dito. Papasok kayo dito. Tara. Yan. Dito na yung papunta ng ano, falls. Magti-trekking tayo. Kaya naman ng bike to. Ito may tindahan. Ayan. Tatandaan nyo yung tindahan na yan. Tapos dire-diretso na kayo. Okay. Tapos meron tayong pag-iiwanan ng bike natin. Yung ibang vlogger nga, dyan iniwan yung mga bike nila, oh, sa may motor na yan. Dami nila. Sila Bong M T V. Yan. Yan nila iniwan yung bike nila eh. Si Carlo naman, diniretso doon. Iniwan doon sa may bahay. Kaya tayo gagawin natin, iwan natin bahay natin, yung ano natin, bike natin doon. Si dito, parang hindi safety. Yan. Pero may padlock naman tayo. Okay? Ito yung palatandaan yung ano na to, poste na to. Ito yung daan na to, visible naman to. And sundan nyo lang yan. Para mapuntahan nyo yung falls. Siguro mga kulang-kulang isang oras daw ang trekking. Natanong natin sa lokal. Yan, trekking tayo. Hindi na masama magtanong kung may tatanungan. Nga lang, pag wala na matanungan, yun na. Yan, dito tayo. Tatay. Morning, tay. Punta kami ng falls. Sa falls po, Barriowin. Opo, dyan, dito po daan. Dyan sa kabila. Ah, dyan po. Sige po. Tanong natin si tatay. Ayan. Ayan. Sa taas po. Doon. Yung Barriowin, yung mataas. Yung dyan po, ano po yan dyan? May falls? Ah. So, bali saan po yung daan? Dito. Pero dito duman si Carlo eh, yung nag-vlog.
Tara mga kadayop, samahan nyo kami. Nandito kami sa gitna ng kabugubatan. Dalawang bikers nasa kagubatan, nagbablog. Naghahanap kami ng ano, ng falls. Ayun na yung kasama natin, oh, sa dulo. Yan. Bali sinusundan natin tong P V C, ano, yung linya. Papunta sa baba, sa falls. Parang hindi ko na nga naririnig yung falls. Ayun, oh. Kagubatan, ayun, oh. Peace. Mm-hmm. Ganda. Let's go. Samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw na to. Kung saan, nandito kami sa kagubatan. Ayun, oh, puro kawayan. Puro buho. Nagana kami, lumalabas. Naghahanap ng labasan. Grabe. Bago ka makakita ng falls na maganda, ayan. Ganyan muna abutin mo. Brad, saka na Brad! Ang bilis ni brother. Ang bilis ng kasama natin, doon na siya. Yan. Ano, kakahuyan, no? Hmm? Kakahuyan, baby. Kagubatan, baby. Kailangan naka-helmet tsaka naka-eyeglass kasi mga mga kawayan. Hindi mo alam matatamaan yung mata mo. Yan. Mahal dun sa baba yung falls. Okay. Iwan na tayo ng kasama natin. May dala pa kaming rambutan. Ayun, oh. Kaya lang kay Nanay Rosie. Yan, binili namin. Para tulong na rin. Yan. Kailangan pumunta kayo ng lokal, supportan nyo yung mga paninda nila para kahit pa paano, sa maliit na bagay, nakatulong na kayo. Ayan, oh, nasa galing na kami ng kagubatan. Oh. Ayan, nakatapak pa tayo ng malagkit. Putik pala yun. Parang wala itong katapusan. Hindi natin alam kung saan yung dulo. Kasi makita ko kanina eh, bundok eh. Ngayon parang bumababa tayo sa gilid. Okay. Balikan ko kayo pag nandun na kami sa falls. Hiking sa ilog. Ilog Pasig.
Ah. Ito na. Narito tayo sa Barriowin Falls. Yun, nakikita ko na. Taas. Ito na. Barriowin. Pero meron pa yung sa taas, Brad eh. Yung nakataas. Akit pa tayo sa taas, Brad. Pahinga muna tayo. Tayo muna tayo kaya. Yan, mga kadeop, narito tayo sa Barriowin. Pero hindi pa to. Ang ganda, ang taas. Akit pa tayo sa pinakataas pa. Kasama natin ating kabady. Time check, mag-aalas onse na. Pagkatapos mag-trekking sa gilid ng bundok, susundan nyo lang yung hose, P V C hose, tapos yan, bababa kayo. Ito na makikita nyo, ang ganda. Oh. Lakas! Lakas ng falls. Ayan oh. Yan. Dito lang, pwede na kayo maligo rito. Ayan oh. Yan. Okay. Woo. Salamat sa Diyos, nakarating tayo ng ligtas dito sa Barriowin. Ah. Ito nga pala yung adventure natin ngayong araw na to. Salamat sa pagsama niyo sa akin hanggang dulo, mga kadeop. Akin pa tayo doon dahil nakikita ko pinakataas, oh. Meron pa ron. Okay. Balikan ko kayo mamaya pag nasa taas na kami. Time check, eleven na ng umaga. Akit tayo dun sa taas. Ito na nga pala ang Barriowin. Sa taas, ayun, napakataas talaga niya sa personal. Mga buddy natin nasa taas na. Ayun, napakalakas ng loob. Tayo, gabayan tayo ng Diyos para makit dyan. Grabe, ang ganda. Solid. Solid sa ganda. Thumbs up tayo rito. Solid yung pagod natin sa trekking. Kaya pag pumunta ka rito, kailangan malakas ang pangangatawan mo. Tapos ano, bulob mo. Ayan. Ayan. Akit tayo ron mga kadiop. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Doon pa yung pinaka-barriowin sa taas, yung falls. Pero dito pa lang, sulit ka na. Ayan, oh. Sobrang taas niya, no? Ayan. Uh, let's go. Samahan niyo ako, umakyat. Let's go. Umakyat tayo. Hawak ang ating cellphone. Akit tayo sa taas. Ayan, oh. Doon, akit tayo. Let's go. For the win. Parang madulas pa.
Huwag tayo ng tsinelas kasi madulas talaga. Iwanan na natin tsinelas natin. Iwan natin. Madulas. Yan, iwan natin tsinelas natin. Madulas. Hindi natin tayo. Okay. Yan, ganda oh. Hmm. Alright. Tsinelas natin. Mamaya tayo mag-vlog pag nasa taas na tayo kasi delikado. Madulas. Okay, balikan ko kayo mamaya. Kumusta po mga ka-Diop? Welcome back sa ating channel. For today's vlog, ito na nga pala tayo sa Barriowin Falls. Yan, palakpakan naman dyan. Ito na ang pinakamataas na falls na puntahan natin. Dito sa Tuay Falls. Ayan, oh. Talagang ang taas. Grabe. Hindi mo alam kung ilang talampakan yan, oh. Napakaganda, sulit yung punta nyo, punta nyo rito. Pagod nyo. Oh. Ganda. Kaya hindi pa nakakarating dito, punta mo na to. Talagang matutuwa ka sa ganda. Yung nga lang, yung trekking, kailangan ingat-ingat lang kasi madulas yung bato. Ay, yung bundok, libid ng bundok. Ano, ganda, oh. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating adventure ngayong araw na to. Ayan. Shoutout nga pala sa kabady natin, nakasama natin. Uh, shoutout sa mga bagong followers, subscriber natin. Ayan. Okay. Ito ang Barriowin. Ayan. Barriowin. Ang taas. Grabe, oh. Taas. Okay. Hindi lang makita to. Sundan nyo lang yung ano doon. Daanan. Yung nga lang yung trekking, ingat-ingat lang. Okay. Doon tayo dumaan kasi sa bundok sa taas eh. Kila Nanay Rosie. Tapos bumaba tayo. Ay, ito na yun, oh. Parang doon tayo dumaan sa gilid nito eh. Bumaba tayo. Okay? Enjoy the view.
Kumusta po mga kadiop? Welcome back. Na, tapos na po tayo ating, ating adventure. Pababa na po tayo ng, ng Barriowin. Ayun yung body natin sa baba. Oh. Kailangan mataas, malakas yung ano niya dito loob. Bawal ang mahina. Kasi yung mga bato madudulas. Bago ka makarating ng Barriowin, ito ang aakitin mo. Ayan, galing kami sa baba ron. So ito yung ano, galing sa Barriowin na ano, tubig. Ayan oh, ganda oh. Oh. Ganda, sulit. Sulit na sulit naman yung pagpunta natin dito. Dahil napakaganda naman talaga. Hindi matatawaran yung ganda niya. Yan, okay. Baba na tayo. Ingat-ingat na sa pagbaba kasi madulas. Yan. Dito tayo bababa. Sa may tuyo. Sige, balik, balik ako mamaya kasi talaga mahirap talaga bumaba. Kailangan may ako nakakamera. Palabas na tayo. Hanggang alas onse na. Kumain muna kami bago kami lumabas. Hindi na kami naligo kasi may pupuntahan pa kami. Ito nga pala yung ba, ano, dadaanan yung bahay ni ano, ni Tatay Ogie. Ayan dyan. Ayan. Bahay ni ano. Ay, may signal dito. Oh. Pwede tayo mag-chat.
O, sa, akala, akala ko ba, ulam, ulam maumambon na, Brad. Ito pala yun.
Oh, ito, may pintuan.
Tinuro na sa atin, ano. Oh, tingnan mo yung ano.
Alaglagan lang yung mga santol, oh.
Laga na.
Wala ang kumukuha.
Oh, ibinta nila yan.
Hindi pinapansin.
No? Kahit mura lang.
Mm.
Kaso mabigat din eh.
Bigat yan.
Isang sako. Oo.
Hindi pinapansin yung mga santol dito. Sa atin, mahal na rin yan.
May uh, alaga silang kambing dito.
Bali, dalawa yung bakod, ayun pa isa, oh.
Oo.
Hmm. An ano ito?
Ito, ano, ng kambing.
Private property to. Private property.
Nila
Nabili niya ata nila yung lote, ah.
Ito yung patula, Brad.
Ayan.
Patulang walang ano yata to.
Lambalag.
Bilid-bilid.
Ayan. Ito yung bakod. Kasi may bakod, may mga alagang kambing. Baka daw lumabas. So, sasarado rin natin to pagkatapos natin dumaan. Sarado mo yun, di ko nahuli. Ah.
Gilak natin.
Lock mo yan. Tara, let's go. Uwi na tayo. At aabutan na tayo ng ulan. Ayun, oh.
Oo na, Brad.
May signal nga rito. May nagchat-chat sa atin.
Malaking kawain, Brad. Oh. Pag masipag ka lang Gumawa ng ano mo dyan, kubo-kubo mo.
Mm.
Ano, ganun lang. Straight pa. Sayang, pilit yung kabayan. Hindi mo ma...
Ito talagang tamang daan, hindi rin sa dinaan natin kanina. Yung tinuro tayo sa taas.
Saging. Lakatan. Lakatan na yun.
May bunga? Pag hinog na, sabihin mo sa akin. <laughs> Matatapos na natin magrambutan, tapos maglalakad na naman tayo.